Magdan! Labas! Ano pa hinihintay mo? Baba! Bago-bago mo rito, nagtitigas-tigasan ka, ha? Baba!
Bakit ba?
Itong bata ko, bakit mo binira?
Kasalanan ng bata mo eh. Nagdidilensya eh.
Kaya ako nagutos sa kanya eh.
Hindi ikaw may kasalanan.
Talagang pilosopo ka, no? Bumaba ka! Baba!
Ako talagang hindi ako naghahanap ng gulo.
Kala mo siguro, kaya mo ako, ha? Huwag mo ako igagaya sa kanya, ha?
Teka, teka. Parehas na tayo ha. Nasuntok kita. Sinuntok mo ako. Yun lang naman yata ang gusto mo.
Baba, hindi! Tingnan mo ang nangyari sa bata ko. Nalamangan mo kami. At ito ang tanda mo, na ako may hawak sa lugar na ito. Naintindihan mo? Mo?
Oh, di ikaw may hawak. Wala namang maagaw sa'yo ha.
Sandali muna. Gulo-gulo ninyo. Lalong-lalo ka na, Waldo, para kang babae, daldal ng daldal. Wala namang kibo itong tao.
Ano nga sina, siya pa inayunan ninyo.
Yan ang gusto mo mangyari ngayon.
Eh, gusto namin gumante. Tingnan mo nga yan, oh.
Lalaban ka ba sa kanya? Sport lang.
Eh, siya tanungin niyo kayo nung kasi hinahamon.
Lalaban ka sa kanya.
Oo, pero ako, hindi ako naghahanap ng away ha.
O sige, sport ha. Sige. Sige. Ready na.